Kalderitang buntot ng baka. Oh, ito yung ating lulutuin ngayon. Welcome back ulit sa aking munting channel, MVI Channel. Andito ako ngayon sa minibus. Papunta itong Yau Ma Tei Market, Mongkok Market, Jordan Market, mga ganon. Tapos ito, dyan lang ako sa Yau Ma Tei kasi medyo malapit-lapit lang sa akin ng konti. So ito, papunta ito ng Yau Ma Tei Market. So bibili ako doon guys ng buntot daw ng ano, ng baka. So yan, nakababa na ako. Dito na ako sa talipapa. Ito talipapa to ng market dito sa Yau Ma Tei. Marami kang mabibili dito. Ayan, mga gulay, prutas, mga karne sa gilid-gilid. Ayan, may mga gulay, mga sibuyas, limang ano lang, $5 mabibili mo yung mga sibuyas. Tsaka yung mga gulay, tagli $5 lang. Murang-mura dito ang mabili dito sa Yau Ma Tei kasi talipapa lang ito eh. So naghahanap ako. Ayan, yung mga kamote, nadaanan ko rin kamote, may gabi, ayan, karlan kung sa Bisaya pa. Naghahanap kasi ako yung buntot ng baka, pero wala akong nakita. Mahirap talaga mahirap daw talaga hanapin yun yung buntot ng baka. So paulit-ulit na ako kada pamalengke ako. Talagang naghahanap ako ng buntot ng baka kasi di ko talaga nachitsimpuhan na mayroon silang benta, tinda pala. Mayroon silang tindang ano, buntot ng baka. So yeah, may mga prutas din dito. Bibili na rin ako ng prutas habang andito na ako sa market. Ito yung favorite ko, yung mangosteen at saka yung mangga, bibili ako. Ito na guys, nakabili pala ako ng buntot ng ano, ng baka. Nilaga ko muna yan. Ayan na siya. Pinag-chop-chop ko na. Di ko na na-videohan yung pag-ano doon. Ayan yung mga buntot niya. Mahabang mahaba. At saka malaman din pala yung buntot ng baka. Ayan o. Konti lang yung masyadong buto, pero ang dami niyang laman. Tapos yan, gigisa na ako ng sibuyas at saka bawang. Maraming sibuyas at saka maraming bawang. Pero hindi ko nilagay lahat kasi mamaya bandang huli, doon ko na ilalagay yung iba pang mga sibuyas tsaka yung bawang. Umiiwas ang aking kamera dahil nahihirapan ako maghalo ng halo. Tapos nagkakamera pa ako. Wala talaga ang ano eh. Walang <laughs> naghahawak ng kamera. So nilunod ko na po yung ating buntot. Ayan yung buntot ng... Yung maliit na yon, yun yung pinakadulo ng buntot. So naglagay na ako dito ng mainit na tubig. Ayan, nilagyan ko na ng mainit na tubig para mabilis tayo makapagluto at kumulo. Ayan, mabilis lang talaga. Tapos naglagay na rin ako ng pampakulay. Yung syempre yung toyo. Lagay na natin yung toyo.
Tapos, hindi po ako marunong magluto. Bahala na. Lagay ko na yung pepper. Nilagyan, damihan ko na. Tapos yung 5 spices. Dinamihan ko na rin yan. Bahala na kung anong lasa niyan. Good luck mamaya pagkain. Tapos chicken powder. Ayan, naglagay na rin ako ng chicken powder. Ayan. So, ngayon, hahaluin ko lang siya. Sana maging masarap to mamaya. Magiging kaldereta kasi ang gagawin natin. Huwag natin kalimutan maglagay ng wine para matanggal yung kanyang langsa. Ito yung wine ang gamit ko. Korean wine. Ayan, buhos na natin yan para mamaya malasing din tayo. Ayun. Diba? Kulong-kulo na siya. Tapos, tatakpan natin. Kasi nga, sobrang tagal pa natin yung pakuluan. Dahil mag-aantay tayo niyan, maluto, syempre gawa-gawa din tayo dito sa gilid. Magpa-plancha ako habang nagluluto. Pero guys, pagka magpa-plancha ka, may mga ginagawa ka, aba, syempre, tumapat ka na doon sa camera. Para naman makita nila yung may bisibisihan ka. O yan, yun, diba, yung camera. O, dyan ka na tumapat. Para talagang kitang-kita yung ginagawa mo. <laughs> Ayun, o. Dito, naglagay ulit ako ng patatas at saka yung sibuyas. Ayan, at medyo lumambot na siya. Tapos, maglagay tayo ng oyster sauce para lalo mas masarap siya. Ayan, ang oyster sauce natin. Ala, bubod natin yan. Bahala na kayo dyan. Bahala na kayo. Bahala na sa lasa. Ayan, halo-halo, halo-halo talaga. Sige, bilisan mo para maluto na. Kakain na tayo. Tagal-tagal maluto nito. Ayan. <laughs> So, ayan na guys. Malapit na talaga siyang maluto. Tingnan nyo naman, no, diba? Nagmukhang masarap naman talaga siya. Oh, in fairness. Ayan ang ating kalderetang buntot ng baka. O, diba? Yummy yan. Ayan, luto na. Lutong-luto na siya. So, ayan na po guys. Luto na, kain na tayo. Tara! Sarap! Kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag niyong kalimutan ipindutin ang subscribe at isama nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. Maraming salamat. Bye-bye. Kakain na ako. Bye. Thank you!